Oh.
Wow! Bango!
Sinigang na bangus. Ayan na po mga idol, oh, ang sinigang.
Siyape!
Ayan na po.
Hi mga idol! Magandang tanghali po sa inyong lahat dyan. Nagbabalik na naman po ang aming channel, Castro Mini Vlog. So for today's vlog po mga idol ay magluluto po kami ng sinigang na, bango, na bangus na merong ano mga idol, gulay. Ito po mga idol, oh, bangus. Yan. Ito po bangus, itong gulay at saka yung sangkap.
Bangus.
Yan, itong kangkong. At wag na po natin patagalin ito mga idol. Let's go. <clears throat> So mga idol, nagsimula na po si mama nag, ano, maghiwa ng mga gulay. At, ay, at saka sangkap pala mga idol.
What?
Nakalimutan ko. Sangkap pala yung una.
Bro, what are you talking about, man?
Ito po oh. Yung kamatis. Ang laki po ng kamatis mga idol oh. Yan. Yan na po mga idol, oh. Hinihiwa na po ni mama yung sibuyas. Yan po, hiwa-hiwa po mga idol. At saka si Andre po nandoon sa ano sa loob ng bahay. Yan na po, tsaka yan na po, hindi na lang po hiniwa yung itong ano, sili haba. At saka okra po. Yan. <clears throat> Yan na po, hinihiwa na po yung okra. Yan. Yan. Nga pala mga idol, nag-practice ulit kami sa ano namin, ano, graduation. At saka bukas mga idol, mag-practice ulit kami sa graduation mass bukas. Kasama po si mama mga idol at saka yung pinsan ko. Yan. Ito po, iniwan na po yung, ano na, sitaw. Oh, sitaw po. Yan. Yun na po yung ano, nangyayari sa ano namin, sa school. Ito po. Yan. Hiwa-hiwa po ng sitaw. Paborito ko rin itong sitaw mga idol kasi ano, meron tanim si mama nito. Ano, noon ba noon? Merong tanim si mama noon na ganitong sitaw. Kaya palagi siyang, palaging nagluluto si mama ng sitaw noon. Yan.
Yan na po yung sitaw at saka okra mga idol. Ito na rin yung bangus. At saka ano naman ulit mga idol, yung tangkong. Kangkong tang. Yan po. Kinuha po yung dahon. Ito palang tangkong mga idol, sariling tanim po to ni mama. Magtanim naman tayo, kahit ano lang. Yan po, mahilig talaga si mama magtanim mga idol. Ayan na po lahat mga idol oh. Ah, na-prepare na po itong ano, sinigang na gabi. Yan. Ay, ang ingay ng eroplano po. Yan oh. Yan po mga idol, magsimula na po si mama magluto. Ito po oh. Lagyan na po niya ng tubig. Yan po. Pakita ko sa inyo mga idol. Yan po, tubig po mga idol.
Ilag ilagay na lang din natin yung
Isang kapo. Pakita naman ang mukha ni mama.
Bombay at kamatis. Yan po.
Yan po. Wow. Habang naghihintay po tayong maluto yung sinigang po mga idol, mag-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Consolo Consoladora Michelle. Shoutout.
Shout out!
Shoutout po kay Wesley and Derek Joseph. Shoutout. Shoutout po kay Dolores Joseph. Shoutout.
Shout out.
Shoutout po kay Nanay Rosana. Shoutout. Shoutout po kay Tita. Shoutout. Shoutout po kay Tita Nicole. Shoutout. Shoutout po kay Master Chef. Shoutout.
Shout out!
Yan na po siya shoutout natin ngayon mga idol. Kung gusto nyo po magpa-shoutout, comment na po kayo dito sa ibaba, dito sa comment section po. Yan. At saka please mga idol, don't skip yung mga ads. At saka huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment po para updated kayo sa mga bagong video namin na na-upload. At salamat po mga idol. Yan na po, tignan na po. Yan, kumukulo na po mga idol. At saka yung ano na po.
Ilagay na po natin yung isda.
Yan. Ilagay po mga idol.
Bangus.
Yan. Yan na po.
Yan. Takban natin ng mga idol.
Kuluin.
Yan.
Tingnan na po natin mga idol. Yan na po. Oh, kumukulo na po. Ilagay na po natin itong, itong siling haba. Yan po. Yan. Takpan ulit. Yan na po natin mga idol. Yan. Yan na po. Oh.
Wow. Bango.
Sinigang na bangus. Ilagay na po natin itong ano, sinigang.
Sinigang mix. Sinigang mix.
Sinigang.
Yan na po. Yan. Ilagay na po yung sinigang mix. Wow. Yan na po mga idol, oh. Halo-haloin po. Yan.
Yan na po. Okra at saka sitaw.
Yan po. At saka, eh, mekos-mekos po mga idol. Yan po.
Ayan na po. Takpan po natin para at hintayin natin maluto yung gulay. Yan na po.
Yan.
Tingnan na po natin uli mga idol para timplahan.
Ayan na po mga idol, oh. Wow, sarap po niyan.
Ilagay na po natin itong kangkong. Yan po.
Yan. Yan na po. Tsaka, i-ano po, ilunod ba? Yan.
Takpan po.
Wow.
Takpan po ulit. Ayan na po mga idol,
Shut.
Sana all.
oh, sinigang. Yan na po. So, update, update na lang po tayo sa kainan na po, diretso. Sige po.
So mga idol, ito lahat.
So mga idol, ito na po lahat. Ito na po pala yung sinigang na merong ano po, gulay.
Tangko.
Mm.
Ng gulay.
Yan, at saka kanin po. Yan, bago tayo kumain mga idol, mag-pray muna tayo. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Bless us, O Lord, for this thy makes me heart about our sea from the unto you, Christ our Lord. Amen.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Kain po mga idol.
Kain po mga idol.
Mm. Kain po. Kain po mga idol.
Makuha ito ba naman?
Ano sa man fish? Ito. Gulay dong. Oh. Ah. Ah.
Mm.
Isda niyo ha. Oh, lagi na niyo ha. Simbang
Mm. May tangkong.
Kaon gulay ba? Kain po.
So mga idol, dito na lang siguro yung video kasi busog na po kami. Salamat sa panonood. Bye bye, God bless.